Pwede makita lang. Huwag naman masyado. Yan. Oo nga, no?
Ah, ano, kalat-kalat yan, oh. Pati yung, oo, oh, sobrang kati, pati yung asawa ko eh.
Sobrang kati yan. Mm. Kailan pa uwi yan?
Mga dalawang ano na to, dalawang linggo na to.
Dalawang linggo. Sige, ayusin na lang natin. Para hindi na lang sa amin ng tubig para sa'yo.
Hmm. Kira pa sa bason dano. Mo tagi.
Na may konting ano.
Mo tagi.
Okay, tumbler.
Ah, may dala.
Tumbler.
Amay.
Para sir, ano,
Amay ang dala baso na may balag.
maisama, ma, ano pa ng ilang araw yung tubig. Refill lang ng refill na. Okay, sir, kape tayo pa ah. Dating gawin tayo na. Wala akong makitang kulam, sir. Eh. Wala rin akong makitang sakit doktor. Pero, duwending itim meron. Tignan niyo po ha, papel lang yan ha. Hmm.
Pwede ko rin ipainom sa asawa ko kasi may kati-kati din siya.
Pwede po. Isasama na rin nyo natin. Sige, sakit doktor po ito ha. Oh, sorry, tumunog. Wala. Duwending itim. Yan yung duwending itim. Ito naman ang kulam. Wala. Oh. Alam niyo pinipig ako, sir? Wala, oh. Okay, ready na ako tayo, sir, ha. Pag na lang sasabihin ko, ah, uh, sunod lang tayo, no? Sige, pigit. Satora repo, tenet opera rotas. Puh! O, dalawang kamay, pababa, pababa. Sige, pababa. Mula ulo, sa ulo, sa ulo. Lubayan mo to, ha? Ha? Lulubayan mo na to. Ha? Nagkakaintindihan. Sagot! Puh! Ha? O, sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Pati sa asawa nito, tanggalin mo, ha? Ha? Opo. Sige, baklas, baklas. Baklas! Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Ang dami mong nilagay, oh. Gagaling na to, ha? Ha? Ano, no? Opo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Kunti pa, kunti pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Lubayan nyo to, ha? Lubayan nyo ngayon din mismo, ha? Nagkakaintindihan? So, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, kunti pa. Sige pa. O, kunti na lang, kunti na lang. O, kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, aking mandakila, humingi ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa mag-asawa na to. Sa literal may sakit. Atay!
Sir, tubig na po. Lagyan na natin. Sir, huwag mong paubusan to ha. Refill lang ng refill ha. Pangalan mo?
Ruben Anthony.
Okay. Inom mo kayo ng marami. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito kami sa lab, ah, uh, ano ba ito? Labrador? Labrador, Pangasinan, kung saan nanggagamot ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo ito. Shout out din po kay sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Jeff, ah, uh, sa apat na manggagamot na yan ng Bacolod City. Shout out kay Sis Maika, kay Apo Rosita, tsaka kay Ma'am Melo Ligario. Maraming salamat. Puh!